Ayan, kukuha na kami ng kuha, ng lain. Yung dadalhin namin sa Zambales, nautosan kami. Ayan. Kumaway ka naman, oh.
Ayan, shout out po. Pa-subscribe naman po sa aming big boss na si Sir Boyet Sunog Kilay. Si Kuya Au, syempre, damay nyo na rin. Eh, kasama po namin si Tatay Hill, nanghingi po kami ng itatanim po doon sa Zambales na binhi ng gabing tubig. Eh, Tatay Hill, kaway ka po. At pagbalik po ni Kuya Randy, papasalubungan naman po siya ng yosi, kapit na sukal po. Dadalhin po ni Kuya Randy pagbalik namin galing Zambales.
Ayun.
Lakad tayo.
Galing na Zambales yung sisigarilyohin at saka kape mo.
Ay.
Pasalubong ko sa iyo.
Bawal alak.
Huwag ka nang iinom ng alak, ha.
Kayo.
Kasi ako, hindi ako nagiinom talaga. Oh, let's go.
Okay. Ayan, lakad tayo.
Ano na kami? Saan tayo dadaan? Dito ulit, no?
Oh, hindi na natin.
Tatanawin ko na kayo.
Medyo malakas ang hangin. Kaya hindi naman siya, kahit nakakuha yung araw, tirik yung araw, hindi naman siya masyadong mainit. Sobrang lakas ng hangin.
Ano kumatay na eh. Walang hangin, mainit eh.
Tingnan niyo yung palay talagang pot. Tingnan ko.
Kumain na na.
Tapos dito, ano? Kabila.
Oh, yan.
Kabila tayo.
Ere.
Dito.
Kapag tayo sa mamat.
Dito, ano?
Ito.
Sa kabila. Sa kabila daw kami dadaan. Puro bukid. Lakas ng hangin. Kukuha ng laing. Namin ng Zambales sa may farm ni Sir Boyet.
Parang bagyo mo rin sa
Oh, lakas ng hangin ngayon, ano?
maaga. Kung minsan, tahimik.
<clears throat> Ayan, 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 ayan. Teka lang. Sa madaling araw, di malamig dito.
Malamig.
Ah, malamig. Ito yung
Gato magigising ka, hindi ka na ba?
lulundag na naman tayo.
Hindi makatulog.
Ito yung ating nilulundagan. Ah! Hindi. Hindi na sayote, no?
Hindi na. Tinaniman yan eh.
Pero na bagong taon. Tinataniman eh.
Ito na naman sa daang matinik.
Nakahiya. Ano naman tayo yan?
Saan tayo ko? Dito na lang?
Oo.
Dito? O sa kabila?
Dito na.
Dito na. Para ako.
Pupunta ganun din eh.
Ganun din yun.
Eh, binhi na ito kunin natin ngayon eh.
Ayan, nandito na kami.
Hindi ka maka...
Oh, ayan. Oh, binhi yung dadalhin natin. Diyan na lang yan. Okay na siguro. Ayan, dito na kami sa pagkukunan namin. Ayan na. Ayan, kumukuha na. Ayan, yung may kasamang laman. Ayan, tatanggalan siguro yung dahon, no?
Oo.
Para ako. Ayan. Pag tag-araw, sobra labong nung lain natin.
Ay, lalo kung sa tagulan.
Ito yung kuwan kasi, yung tinatawag na palanas.
Yung palanas.
Para hindi siya natatamnan ng palay. Kaya dito tayo kumukuha ng kuwan, binhi. Dadalhin natin sa farm ni Sir Boyet, sa ni Farm. Baka sa linggo kasi mapunta na kami doon. Abot ng linggo yan, kaibigan.
Oo.
Pakita. Ayun, yung may laman.
Oo, eh, ang lang ito.
Layo ng mga bahay, ano. Yung mga kapitbahay ni kaibigan Hill, lalayo.
Tayo para pagitan bukid kasi.
Layo ng pagitan. Ganito talaga sa gitnang bukid.
Bukid eh.
Halos wala ka naman ding kapitbahay na makikita. Ang lalayo. Ayun, oh, doon kami nang galing, oh, sa may kubo na yun. Ang layo. Ayun, si Kuya Au naiwan sa motor. Iniwan namin, kumuha muna kami ng lain. Kaya hanggang dito na lang. Update na lang uli namin kayo pagka makakuha na kami. Papunta na kami ng Zambales. Bye-bye.
Nandito kami ngayon. Medyo masukal dito sa pinagkunan namin. Kaya maraming kuwan, yung mga baging-baging. Ayun, si kaibigan, oh. Ay, kumukuha siya ng laing. Sabi niya, lulusong ka ko. Ayaw niya eh. Huwag na daw akong lumusong eh. Talaga bang ayaw mo na akong lumusong?
Ha?
Hindi mo na palulusungin dyan?
Hindi na.
Ayan oh, talagang papakita ko sa inyo.
O, pag-ikot ka pa dyan.
Ayaw niya talaga akong palusungin. Lulusong na kaya ako? Ha? Ayaw talaga. Siya na lang daw. Kaya naman. Di ba yan yung labo yung bunga? Yung pagkain niluto mo, yung malambot na malambot?
Oh, luluto mabuti.
Yung malagkit?
Luluto mabuti ito.
Masarap kasi yung laman ng lain na to.
Oh.
Medyo konta talaga, malagkit siya.
Malagkit.
Kaya nagustuhan din namin na dalhin sa Zambales. Sayang kasi yung kwan doon, medyo ala namang mga tanim na kaming nakikitang mga lain doon sa may gawin na yun. Kaya sinuggest namin kay Sir Boyet na magdala ng lain. Kahit pa paano, may malaki pakinabang. Ayan. Marami yung lain na yan. Hanggang doon yan. Sa kabila na yun. Doon sa may, ayan, kabila ng mga sukalan pa na yan. Maluwang yung lainan natin. Pero dito na lang muna kami kumuha sa bandang bungad para hindi na kami gumawi doon kasi masyadong malayo. Dadaan pa kami doon sa kwan na yan, yung mga masukal na yan. Kaya hanggang dito lang muna kami siguro sa bungad. Kasi pangkuwan lang naman, binhi lang naman yung kukunin namin, kaya po pwede na siguro dito. O, tulad niyan, ayan lang, dito lang kami sa gilid. Hindi na kami pumupunta sa gawing dulo na yan. Ayun, hanggang doon kasi yan, sa kabila. Talagang madami doon. Nung unang kuha namin dito, yung mga lain na yan, ang tataba ng puno. Bakit ba, ba't kaya namayat sila?
Ay, hindi.
Dala ng panahon?
Ay, nagad pa na agad na ito.
Ah, naagad, nakuha. Kumbaga, pinakasuwi na lang sila, ano?
Oo.
Ayun, kaya pala.
May paano yung kumukuha Dito binibenta.
Ang dami daw kasing kumukuha dito. Natutunan ng kunin yung kanya, yung laing.
Kung ito isang tricycle eh.
Ayun, kung pag daw may kumuha dito, kung minsan isang tricycle, kaya
Tricycle. Nagagapat ka.
yan, agad talaga pagka ganun. Ngayon kami kukuha naman binhi, papadamihin namin. Dadalhin namin ng Zambales. Ayan, siguro hanggang dito na lang. Update na lang namin kayo.